dalawa ang magulang kahit pumunta si na, tatay sa tabaw sa ibang bansa o kaya si nanay, basta sila magkasuntok, nag-uusap pa at sila magkasunto at kumupunta pa sa bahay, si nanay o si tatay, nagsasama pa sila, ang tawag doon ay two-parent family. Pero kapag si nanay at saka yung anak lamang, wala siyang tatay, solo, solo parent family o single parent. Bakit single o solo? Isa lang! Isa lang ang magulang. Pwede si tatay lang at saka yung anak. Ito, tatay at anak. Yung, nang, yung asawa niya o yung nanay, naghiwalay sila, nag-away sila. Hindi sila magkasundo. Kaya iniwanan ni nanay si tatay. Ang naiwan, ay yung kanyang anak lamang at si tatay. Kaya ang ginawa ni tatay, nagtatabaho siya para sa anak. So ang tawag sa kanya ay solo parent. Ito din yung nanay. Dahil wala si tatay, namatay na. Kaya kanyang buhay yung anak niya, mag-isa lang siya. Tawag sa kanya ay solo parent o single parent. Family pa rin yun. Ang tawag. Pero kung nagpunta lang ng ibang bansa, sila, nai o si lolo at si lola, ang tawag dito ay extended family. Sabi mo nga? Extended, extended, extended family! Extended. Pinagdagan, pinahabang, pinalaki ang isang pamilya. Di ba sino di ang mayroong lolo at lola sa bahay? Okay, tapos nandun din sila ng tatay. Sino? Oh, si Bernice. Nandun si lolo at lola? Okay. Oh, Nasa bahay niyo, wala sa bahay niyo si lolo. Magkahiwalay sa ng bahay. pag iisang bahay ni Ninang, Ninina, ni nanay, Tatay at ni Lolo at Lola. -lola. Uh, ako muna ha. Pagkasama ninyo si Tatay, si Nanay, si Lolo at Lola sa iisang bahay, ang lawag don ay extended family. in Dinagdagan ng inyong pamilya. O sino ang may lolo at lola sa loob? Ako! bahay? Meron ka hindi? Ang samang kumala mo, Si ate lang, at sa Kisuko GR. Ha? Si ate lang si at sa Kisuko GR. Hindi, okay. ang sabi ko si lolo at lola. Sino ang kasama ang lolo at lola sa bahay? extended family kasi kasama ko ang kasama ang lola ng mga anak ko. Kaya extended family. Nasa isang bahay kami. So ano-ano ano si Lola? At mga anak. At mga anak. So ang tawag dyan ay extended family. yun Sino dito ang extended family? Ako! Bakit sinabi mong extended family? Kasi madami. Kasi madami. Sa madami ano pa? Mga, ba? Bakit extended family? Ako. Madami kasi sila. Hindi lang sa madami. Pain and family pa rin yun. Diba? Eh, hindi na nakikinig to mga to. Hindi, hindi pa